It's a good news, a good news, maka-D D S man o hindi. Pero maraming aalma nito. Yung mga durugista, ilegalista. Pero para sa akin, ma-D D S man o hindi, tama lang ang ginawang resolusyon ng ating mga senador. Kasi nagkaisa sila na maglaga, maggawa ng resolusyon para ilagay ang ating dating presidente, the best president ever, sa house arrest dahil na rin sa kanyang kalusugan. Uh, humanitarian reasons. So tama, tama ang ginawa ng ating mga senador uh, na gumawa ng resolusyon na himukin ang I C C na ilagay sa house arrest dahil kailangan, kailangan talaga ng ating dating presidente yung presensya ng kanyang mga pamilya. Hindi lang uh, doktor ng I C C ang mag-aalaga dahil ang doktor ng I C C ay hindi naman laging oras o minuminuto ay nasa selda. Samantala kung malagay sa ating presidente sa dating presidente sa house arrest, ito'y maganda. Pero sigurado maraming tutuligsa rito, lalong-lalo na yung mga biktima daw ng E J K. Wala namang E J K talaga. Ayaw kasi nilang maniwala noon na umiwas at huwag gumawa ng mga legal na gawain, lalong-lalo na sa droga. So ito talagang ma, hindi para sa akin, ito yung magandang balita na ilagay na sa house arrest ang ating dating presidente bilang humanitarian purposes na rin. Napakagandang resolusyon na ginawa ng ating Senado. Napakaganda dahil nagsama-sama sila, mapakritiko man o hindi, makaalyado man o hindi. Yun ang pinakatamang ginawa talaga ng ating mga senador sa ngayon. At sana tuloy-tuloy na ang gawin nila ito at, at kung sana uh, makalaya na rin ang ating dating presidente dahil sa kalagayan nito. Wala naman talagang E J K. Mga ang, ang kumakampi lang dyan ay yung mga biktima, biktima daw o mga nag-iiligal na droga. Mahirap. Maski dito sa amin, napakarami na ngayon mga ilegalista sa droga. Dito sa amin talaga. Rampant na rin. Dahil bakit? Hindi na sila takot. Mas takot ang mga pulis ngayon sa mga manghuli ng mga ilegalista. Di katulad noon. So tama lang, tulungan natin ang sarili nating citizen, Pilipino, na nasa ibang bansa na kinulong, na para sa akin, ay wala na talagang jurisdiction. So sana tuloy-tuloy na ito. Maganda yung ginawa na talaga ng ating mga senador. Good job mga senators. Good job talaga. So tuloy-tuloy na sana ito hanggang sa paglaya ng ating dating Presidente Duterte.